Eto na nga mga chong, marami tayong P B A updates. Barangay Ginebra, gagalaw na nga ba? Si Kenmark Carino nga ba ang big man na kailangan ng Barangay Ginebra? Bago nga magsimula ang panibagong season ng P B A, ay expected na gagalaw pagdating sa trade ay ang Barangay Ginebra dahil nangangailangan talaga sila ng isang big man na makakatulong sa kanila sa loob ng painted area dahil hindi na nga kakayanin ni Japeth na mag-isa sa loob dahil sa kanyang edad, at nakita natin yan sa mga nakalipas na conference kung saan palagi silang kinakapos dahil wala silang naaasahang big man na makakatulong kay Japeth. At mas lumala pa yung problema ng Ginebra sa frontcourt position matapos silang iwanan sa ere ni Jamie Malonzo matapos itong pumirma sa Japan B-League. Kaya naman, isa talaga sa ine-expect na gagalaw pagdating sa trade ay ang Barangay Ginebra para masolusyonan yung kanilang problema at butas sa kanilang kupunan. Yan na nga rin yung nire-request ng maraming Barangay Ginebra fans na kumuha ang Ginebra ng big man na makakatulong. At kung titingnan, meron niyang isang big man na po pwedeng sungkitin ng Barangay Ginebra. Yan ay walang iba kundi etong si Kenmark Carino. Bagay na bagay nga ito sa sistema ni Coach Tim na triangle offense dahil isa nga itong agile big man. Kayang maglaro sa loob ng painted area, merong tira sa three-point area at the same time. Batang-bata pa, ganyang klaseng big man yung kailangan ni Coach Tim Cone sa kanyang kupunan. Aminin man natin o hindi, nalalapit na ang pagre-retiro ni Japeth Aguilar sa Barangay Ginebra. Kasalukuyan na nga itong thirty-eight years old, going thirty-nine sa January. Kaya naman, kailangan na talagang paghandaan ng Ginebra yung napipintong pagre-retiro ni Japeth. At ito ngang si Kenmark Carino, yung nakikita nating babagay na makakatandem ni Japeth sa ilalim sa kanyang natitirang basketball career at magiging future nga ng Ginebra. Etong si Kenmark Carino. As of now nga mga chong, nalift na yung trade moratorium ng Terra Firma Dyip dahil gumalaw na nga sila sa trade matapos nilang bitawan si Javi Gomez de Liaño papunta ng Magnolia Hotshots. At po pwede ngang samantalahin ng Ginebra ang paglilift ng trade moratorium sa Terra Firma kung saan pwede nilang kuhanin itong batang si Kenmark Carino para masolusyonan yung kanilang problema sa loob ng painted area. Para sa akin mga chong, isang big man lang talaga yung kailangan ng Barangay Ginebra sa kanilang kupunan. Dahil simula nang mawala si C-Stan ay nagkandaleche-leche na yung kanilang kupunan. Dahil hindi nga nila mai-execute ng maayos yung kanilang triangle offense dahil nangangailangan nga yan ng isang solid big man which is trabaho noon ni Christian Standhardinger na po pwede namang saluhin nitong si Kenmark Carino once na makuha ito ng Ginebra via trade. Konting development at pagtitigas lang yung gawin ng coaching staff dito kay Kenmark Carino ay magiging isa na itong solid big man. Paniguradong may de-develop ito ng maayos ni Coach Tim at kung mangyayari yan ay muling magiging dominante ang Barangay Ginebra at muli silang makakakuha ng kampyonato. Marami ngang mga big man dyan na po pwedeng kuhanin ng Ginebra. Pero eto talagang si Kenmark Carino yung pinakamalinaw sa lahat. Agile big man, batang bata pa. At ito rin yung pinakamadali nilang makukuha via trade. Kaya kung gagalaw ang Ginebra ay mas mabuting si Kenmark Carino ang kanilang kuhanin. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Ito na bang si Kenmark Carino yung big man na kailangan ng Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita, Barangay Ginebra, gagalaw na nga ba? Ito ngang Barangay Ginebra mga chong ay ang pinakainaabangan ng lahat na gumalaw para muling palakasin ang kanilang kupunan. Ayon nga sa ating mga trusted source ay nakahanda na ang Barangay Ginebra this upcoming P B A Rookie Draft kung saan meron na nga silang mga binabantayan. Meron ng kursunadang players coach team, pero bukod dyan ay possible raw na gumalaw ang Ginebra bago o pagtapos ng P B A Rookie Draft pagdating sa trade. Dahil ang problema talaga ni Coach Tim sa kanyang kupunan ay yung kanilang kakulangan sa kanilang frontcourt position. Matagal na nga nila yung iniinda simula nang mawala si Christian Standhardinger at mas dumoble pa yung kanilang problema sa ilalim matapos silang iwanan sa ere ni Jamie Malonzo dahil nakakuha nga ito ng kontrata sa Japan B-League. Kaya naman, ang priority talaga ng Barangay Ginebra ay palakasin yung kanilang frontcourt position at yan nga yung kanilang planong solusyonan this upcoming P B A Rookie Draft at sa kanilang mga planong trades. Ayon pa sa mga source ay desidido si Boss Al Francis Chua na muling palakasin ang S M C matapos silang madalawahan ng T N T Tropang Giga last season. At para hindi maulit yan ay pinapalakas na nga ni Boss Al ang kanyang tatlong kupunan. Nauna na ang Magnolia Hotshots at susunod ng galawin ang Barangay Ginebra. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Nagagalaw na ang Barangay Ginebra. Ano rin yung masasabi nyo na itong si Kenmark Carino yung big man na kailangan ng Barangay Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba.